Ang babae po pwede pong mamuno sa isang iglesia.
Bawal ng Diyos yung babae mamuno sa iglesia. Pakinggan nyo sa unang Timoteo 2:9.
Ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop.
2:11 yan, ano?
Opo.
O, 2:11 yan.
Ngunit hindi ko ipinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik.
Sabi po ng Biblia, ang babae mag-aral na tumahimik na may buong pagkapasakop. Hindi ko ipinahihintulot na ang babae magturo o magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Ayan. Pagka ikaw ay magtuturo, mamumuno ka sa lalaki, yun ang bawal. Pero kung magsasalita, sabi ng iba, bawal daw magsalita. Ibig sabihin ng mga babae sa inyo, pagpasok sa iglesia nyo, tinanong, anong pangalan mo, kapatid? Eh, babae siya. Saan ka nakatira? Sino asawa mo? Ganun ba? Eh, bawal daw magsalita ang babae. Konforme sa pagsasalita. Ang masama, ang babae, eh, magtuturo, mamumuno sa lalaki. Hindi ko ipinahintulot, ang sabi ng Biblia, na ang babae magkaroon ng pamumuno sa lalaki. Bawal ho yun. Yun ang nasa Biblia.